Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro Mga pinakamamahal sa matatandang na mamahala sa inyo, nananawagan ako bilang isa ring matandang tulad ninyo. Dasaksihan ko ang paghihirap ni Kristo at makakahati naman ako sa karangalang nalalapit ng ipahayag ipinamamanhit kung alagaan ninyo ang kawang ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. Pamahalaan ninyo ito ng maluwag sa loob, hindi napipilitan lamang sa pagkatiya ng ibig ng Diyos. Dampanan ninyo ang inyong tungkulin. Hindi dahil sa masakim na paghahangad ng pansariling kapakinabangan, kundi sa katuwaang madlingkod, hindi bilang Panginoon ang inyong mga nasasakupan, kundi bilang kuliran ng inyong mga kawang. At pagparito ng pamulong pastol ay tatanggap kayo ng maningning na koro ng di kukupas kailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Pastol ko'y Panginoong Diyos. Hindi ako magdaraho. Panginooy aking pastol hindi ako magkukulang. Ako ay pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan. Sa matuwid na landas doon ako inaakay kahit na ang daang iyo ay tumatahak sa karimlan. Hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan At pati na ang kales ko ay iyong pinaapaw. Pastol ko'y Panginoong Diyos. Hindi ako magdaraho. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sa sakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos. Hindi ako magdaraho. Awit pambungad sa mabuting balita. Ikaw, Pedro, ang saligan ng aking simbahang banal na daig ang kamatayan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Doong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Caesarea ng Filipos Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao. At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At sa sabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? tanungya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon na anak ni Jonas. Sapagkat ang ng ito ay hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaid sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.